Ito ay Gandus na kakanin or yung gabi na kakanin. So, itong kakanin na to ay gawa sa gabi. Ayan o. Sticky siya. Tapos, kung anong lasa kasi first time kong kumain ito, titikman ko na. Hmm. Para siyang ube, yung texture niya, para siyang ube halaya. Na, para naman siyang biko na malagkit na pag nilulunok mo, may, may hindi mo lahat malulunok kasi parang mayroong kumakapit, mayroong pinaglalaban pa na isang ano, isang subo pa. Tapos hindi siya masyado matamis. Tamang-tama to sa ano, pag magkakape ka, black coffee, tapos ito yung kakainin mo. Solve ka. So, ito ang Gandus na kakanin or yung gabi na kakanin. Masarap siya, guys. Sana masubukan nyo rin.